Hi everyone! Welcome back to another video and this is Bemer Martin. At saka ngayon guys, nandito ako sa ano sa bakuran ng aming uh, narentahan na boarding house. So napakaganda dito guys.
Wow.
So ngayon, yung pag-usapan natin is all about GERD pa rin, acid reflux or hyperacidity, at kung bakit hindi pa nawawala yung acid reflux mo or GERD hanggang ngayon. So pag-usapan natin ngayon, ano yung mga dapat natin gagawin kapag may acid reflux pa rin tayo or hyperacidity or GERD. So kung gusto mo mapanood ang video ito or gusto mo mapanood ang full video ito, just keep on watching. So ang dami kong nakikita guys na tumitingin lang sila sa video ko, video ko or sa mga content ko na hindi nagsasubscribe at saka yung iba nagko-comment lang. So kung bago ka lang, huwag mong kalimutan i-subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa ating latest video. So sobrang natagalan ako guys, mga two months hindi ako nakapag-upload ng video kasi sobrang busy ko at saka I'm into recovery pa sa ang acid reflux at saka GERD. So konting background lang guys, um, nagkaroon ako ng acid reflux ng dalawang beses na. So last June, inatake ako ulit ng aking acid reflux. But ngayon medyo okay-okay na ako. And then guys, sobrang nakakapraning talaga yung feeling na hindi ka pa okay. And then, ayun. So isi-share ko sa inyo guys kasi yung bara sa lalamunan talaga yung mas maraming nakaka-experience sa GERD or sa acid reflux. So yung bara sa lalamunan guys, uh, it usually lumalabas siya pag mataas yung acid mo. So ngayon guys, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa bara sa lalamunan, dighay ng dighay, at kung bakit hindi pa gumagaling ang bara sa lalamunan mo. So ngayon pag-usapan natin yon. So unang-una talaga guys, nagkaroon ako ng, ng acid reflux or GERD dahil sa mga sa lifestyle ko. At saka umokay na yung GERD ko before, two months. And then ngayon bumalik siya. But ngayon, medyo okay na ako. Hindi na bumalik yung bara sa lalamunan ko. Hindi na ako nagdighay ng dighay. I think parang on the way to recovery na ako. At saka ngayon guys, isi-share ko talaga sa inyo kung ano yung nakakatulong sa akin ba't nawala yung bara sa lalamunan ko at saka yung dighay na dighay. So unang-una yung gagawin nyo guys is yung uh, tips ko sa inyo is every morning talaga inom kayo ng warm water pagkagising, wala pang kain. And then guys, uh, after nyo uminom ng tubig na warm water, hindi siya as in bigla, bigla na lang pag-inom nyo ng, uh, I mean ng tubig, ng warm water. Dapat konti lang. For example, sa isang baso, uh, kalahati lang muna, and then medyo stretching ka, exercise, yan nakakatulong talaga yan siya. And then kapag kakain ka guys, dapat hindi, maliit na yung pagkain mo. Parang konti lang siya, hindi siya as in uh, big meal, ganon. Kasi sa isang Araw, dapat naka five beses kang kumakain. Yan. So, ayun talaga siya guys, warm water. And then, of course, sa akin kasi based sa na-experience ko talaga, yung honey din, napaka-effective niya kasi nawawala yung ano ko, dighay ng dighay. Yung siguro unlimited dighay talaga sa akin before. But ngayon, I am feeling okay na, hindi na ako dinidighay or hindi na ako nagkakaroon ng, ng bara sa lalamunan. At saka guys, pag uminom kayo ng tubig or for example, kakain kayo, dapat talaga guys, hindi kayo muna iinom ng tubig. Mga siguro mga thirty minutes o one hour bago kayo iinom. And then guys, ano, wag na kayo mag-, magkain ng ano guys, ng mga bawal, yung mga makaka-trigger sa atin. At saka you have to take vitamins guys na nakakatulong talaga sa akin, yung B-complex at saka yung sodium ascorbate na non-acidic vitamins. Yan yung nakakatulong talaga sa akin guys. But naging umokay na yung tiyan ko ngayon, hindi na sumasakit, hindi ko na nafe-feel yung mga ibang symptoms, yung hindi ako makahinga, at saka nahihilo ako. Actually, that time, nahihilo talaga ako. Parang ka-, ka-, pag maglakad ako, para akong natutumba, ganun. So ngayon guys, I am feeling okay na. At saka hindi ako, hindi na masyadong, ano, hindi ko na nafe-feel talaga na may something sa lalamunan ko, tsaka yung dighay ng dighay. So yun lang talaga siya, warm water, and then you have to take honey talaga. Kung pwede, kung may pera kayo, you have to try it kasi nakakaganda din siya, nakakawala ng dighay ng dighay. And then, ayun, kung mataba ka, mag-lose ka, magpapapayat ka. Um, nakakatulong din sa akin yung mga okra, yung mga alugbate. More on veggies muna kayo or fruits. Iwas muna kayo sa mga matatamis, mga chocolates. Iwas kayo sa mga sa mga maanghang, maaalat. Focus muna kayo sa mga ano lang, blend lang na foods, yung hindi ma-, yung matatabang pagkain lang sa ngayon po. So, itry nyo po yan guys, yung warm water every morning at saka sa gabi din. Uminom kayo bago matulog. And then, wag talaga kayo pabigla ng pagkain. At saka kapag naka-feel kayo ng, ah, parang yung pagka-, pagkain nyo sa hindi tamang oras, ganon. You can, ano po, try nyo po kumain muna ng biskwit and then maya-maya pag may laman ng tiyan, kain kayo ng pagka-kanin, ganon. And then more on bland lang talaga guys. And then, kailangan nyo talagang, ano, disiplina sa sarili na gagaling kayo at saka yung mga pagkain na kakainin nyo is dapat kay, talagang, ah, tinitingnan nyo kung nakakatulong ba siya sa atin o nakaka-trigger. At saka guys, hindi naman talaga lahat tayo na nakaka-trigger sa mga pagkain na kinakain natin. And unless lang kung iba na talaga yung feeling na ano, nasa, nasa tiyan mo. And then yun guys, uh, nakakatulong din sa akin yung, um, yung sinasabi ko kanina, yung okra. Try nyo po everyday mag-okra-okra kayo. And then ngayon yung kape ko, kasi mahilig ako magkape talaga guys. Ang kape ko yung rice coffee po. Nakakaganda siya ng ano, ng tiyan. Hindi masakit yung tiyan ko kapag iinom ako ng rice coffee. And then you can try it guys. Naka, nabibili lang siya sa Shopee or sa TikTok shop. And then yun lang siya. Um, sobrang dati talaga, uh, two months lang gumaling talaga ako. Pero ngayon nafe-feel ko talaga na uh, kailangan ko na talagang ingatan yung health ko. Kasi akalain mo seven months, naghirap ako ng seven months dahil sa acid reflux. Kasi kakaroon na ulit ako ng GERD or acid reflux dahil yun, nasobran ako ng pag-inom ng alak. And then that time talaga hindi ko alam na tumaas na pala yung acid reflux. At saka ngayon medyo okay na ako. And then actually guys, kung may mga katanungan talaga kayo, you can comment down below kasi ang dami talagang nag, nagko-comment lang, nagtingin lang sa video ko without subscribe. Kasi po, pag nag-subscribe kayo, is lagi kayong updated ko ano yung mga latest updated videos ko na uh, isi-share ko dito about GERD or acid reflux. So, sa mga gustong uh, malaman, marami akong videos na ginagawa, ay nagawa, I mean, marami akong videos na nagawa about sa GERD or acid reflux. Titingnan nyo yung tubig na iinumin nyo. So, ako talaga alkaline water talaga yung iniinom ko as always. And then, hindi talaga ako um, umiinom ng mga acidic na tubig. Namimili ako ng tubig ko. Like, yung Nature Spring Color Red, yung Summit, Evian. Pero mahal yung Evian guys. Kung hindi nyo siya afford, wag nyo na siyang bilhin. Yeah, try nyo, nyo lang yung, ano, yung alkaline water. So, nakakatulong talaga siya sa akin guys. At saka, yun lang siya. And I hope na lahat tayo gagaling ng tuluyan. And then, ayun lang, relax lang yung isipan nyo. Kasi nakakapraning din yung pag may GERD ka or acid reflux. Kasi, akalain mo may anxiety ka na nun eh. So, yung anxiety mo is parang strong enough. Parang lalabanin niya yung GERD mo na parang hindi na, ba, hindi na talaga GERD to kasi sobrang dami mo nang nafe-feel, nararamdaman. So, at kung bago ka lang sa channel ko, huwag mo kalimutan subscribe and click the notification bell para updated ka sa next video natin. And then yun lang guys, uh, yung, yung sinasabi ko na warm water every morning, mag-honey kayo bago pag gumising kayo, isang tables, one tablespoon lang. And then, try nyo po mag-vitamins, eat kayo ng mga magnesium na pagkain, kagaya ng okra, alugbate, mga kangkong, basta mga green leafy vegetables and fruits guys, saging, ganun.
And then more, more water lang po kayo. So parang water therapy lang talaga nakakatulong sa acid reflux para mag-lessen yung acid sa chop, sa stomach natin. And then I think hanggang dito lang kasi ano, um, sa susunod na naman gagawa tayo ng panibagong video or content about sa GERD acid reflux. Just comment down below kung ano yung gustong ipa, ipapa-review nyo or something, ipa-vlog nyo sa akin na related sa acid or GERD symptoms nyo. So, yun lang guys. Just comment down below kung may mga nasabi ako hindi, hindi ko nasabi dito. Ay, kung may hindi ako nasabi na, na about sa GERD acid reflux, just comment down below. And then don't forget to subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa next video ko. So hanggang dito lang. Salamat. Bye-bye.